Welcome sa Don Sine Suri. Ngayon pag-uusapan natin ang Isang Himala, isang pelikulang musikal na puno ng pananampalataya, pangarap at pakikipagbuno sa sarili. Ang tanong natin, ano ang mga aral sa buhay na pwede nating
Bakit sa'yo nagpapakita ang Birhen? Bakit hindi sa iba?
Saan ka naniniwala?
makuha dito? Sa pelikula, si Elsa AicelleSantos ay nakaranas ng isang pambihirang pangitain, ang Birheng Maria sa gitna ng eclipse sa kanilang bayan ng Kupang. Dahil dito sinasabing may kakayahan siyang magpagaling ng may sakit at unti-unting naging sentro siya ng pananampalataya at kontrobersya. Sa likod ng mga kanta at entablado, makikita natin ang tanong, sino ba ang tunay na himala? At dito natin makukuha ang mga aral na pwede nating baunin. Lesson number 1, ang pananampalataya ay hindi palaging katiyakan, kundi pagpili rin. Sa Kupang maraming naniniwala, marami rin ang nagtatanong.
Ano bang totoo, Elsa?
Si Elsa ay naging simbolo ng pag-asa, pero dinala rin niya ang bigat ng inaasahan ng maraming tao. Sa buhay natin, may mga bagay tayo na hindi natin nakikita ang resulta, pero kailangang pumili pa rin tayong maniwala. Hindi dahil siguradong lalabas, kundi dahil pinili mong tumindig. Lesson number 2. Kapag naging simbolo ka, hindi mo lang ikakatawan, dadalhin mo rin. Pag naging himala ka ng iba, titignan ka bilang sagot, hindi tanong. Si Elsa ay hindi lang simpleng babae ng bayan, naging sentro siya ng pag-asa at panunuya. Sa tunay na buhay, kapag tinuring ka ng ibang tao na mataas, inspirasyon o pag-asa, tandaan, may responsibilidad, may pasanin din kaakibat. Huwag mong kalimutan na ikaw ay tao din, may takot, may gustong unawain ka rin. Lesson number 3. Ang tunay na himala ay ligtas mong pagharap sa sarili mo. Sa dulo ng pelikula, hindi ang malaking pagtanggap ng bayan ang pinakamahalaga, kundi yung katapangan ni Elsa na harapin ang
Bakit sa'yo nagpapakita ang Birhen? Bakit hindi sa iba?
Saan ka naniniwala?
pagiging tao, may takot, may kahinaan. Sa buhay mo, hindi laging grand event ang himala. Minsan, yung araw-araw mong pagbangon, pagharap sa tanong, pagyakap sa kwento mo, iyon ang himala. Hindi dahil sa wow factor, kundi dahil sa tunay at tahimik mong tapang. So ayan mga kasinesuri, tatlong aral mula sa isang himala. Una, manalig, hindi dahil siguradong tama ang sagot, kundi dahil ikaw ang pipiling maniwala. Pangalawa, kapag naging simbolo ka, dalhin mo rin ang bigat. Huwag mong gawing pangako lang ang imahe. At pangatlo, tandaan, ang tunay na himala, hindi showbiz style, kundi ang pagharap mo sa sarili mo.
Ano bang totoo, Elsa?
Ikaw naman, ano ang natutunan mo sa pelikulang ito o sa sariling buhay mo? Share mo sa comments. Kung gusto mo ng ganitong content, aral sa buhay mula sa pelikula at serye, subscribe ka na sa Don Sine Suri.
Hanggang sa susunod at tandaan, bawat kwento sa screen, pwede mong gawing salamin ng sarili mong buhay. Take care.
Bayang umaawit, ngunit bingi.